Tima naman nako hakot ang mga sinako gamit nako ang kariton og tima na pud nako gipangyabo ang mga humay sa kalsada. Og mao na nagiukay ni mama ang akong niyabo nga humay sa kalsada og gitabangan kadali ni Ate Lizel kay natima naman si Ate Lizel og ukay sa iyang binuwad pod kay magpagaling siya. Og ang iyang binuwad gi wa man sa kalsada, gibanig man niya. Na pagkatima niya iya sang gitabangan si mama og kadali. Mo nang giukay na na nila para ma na ihakyat niya, giukay nila ang humay para siya mauga. Ingon ana ang pag ah, buwad sa humay. Kinahanglan ukayon siya nipison pag-ukay. Kay ako tuwa pud ko sa pikas nga kalsada kay may hina, may humay man sa mama nga hinakya dito sa bodega. Ang ako pong gamit paghakot kay di naman sinako kay gihakyad man dito ni mama sa bodega. Ang akong gamit nigo na. Nigo ang akong paghakot kay wala na ko isod og sako, gidiretso na lang nako butang sa nigo unya gihakot sa kalsada kay aron madali. Okay, kanang gi kaning ukay lang mama ang sinako na kanina og si mama na tanawa. Nag ukay na siya sa binuwad na. Unya karon tima naman mama og ukay dito sa pikas na napod siya sa akong hinakot nga gamit nako ang nigo ang diha na sa bodega na nigo akong gamit. Unya nagbagulbol na siya kay ba, <laughs> nagbagulbol na siya kay baga daw akong pagkahakot na. Nagbagulbol na siya kay baga daw na napula na siya kaning kuan, nagbagulbol na siya diha dapita kay baga daw ang akong pagbutang sa humay. O, o mao na na iyang giukay, nagsige na siya bagulbol kay perti ko nung bagaa na ako po nagsige po ko og hakot o gamit ang nigo kay wa naman ang magsako dito naman sa bodega kay basa man iya man ang gihakyat sa bodega niya kinahanglan may ipagawas, wa na lang nako gi sako kay madugay na langay na kayo sako-sako pa mo nang gihinay-hinay lang nako og hakot gamit ang nigo na. Sige na niya, sige na niya ko kay nagsige po na siya bagulbol <laughs> kay kanang baga daw na baga kuno ang pagkabutang nako na. Giinitan na na akong mama. Oh, napul-an na siya og kaning kuan, nagpul-an na siya og kuan sa humay. O karon gi giilog na pud sa akong papa, pag-abot akong papa nagiilog siya na ang nagukay sa humay. Og ako pat, patuloy o ko nag kaning hakot sa mga humay gamit ang nigo. Padayon lang ko og hinakotay sa kay ako ra man ang naghakot sa kaning ako ra man ang naghakot sa humay gamit ang nigo. Kay daghan-daghan po na kaayo diha sa bodega naghakyad. Nya basa man mo nang kinahanglan namo eh gawas siya sa kalsada aron mauga. Na ang pinalit na sa akong mama nga wadad sa truck, ang iyang buhaton iya na lang ibuwad ug iya ibugas.
Ibugason na lang niya kay wa man jud dad-a sa truck kay basa man. Iya man ang gipalit kay naluoy man siya sa tag-iya anang naluoy man siya sa tag-iya ng humay kay hanyo man nga paliton lang mama. Montong iya na lang gipalit ato nang wa pay bagyo iya gipalit na iya lang gihakya diha sa bodega. Unya pila ka adlaw wa jud mada, itom gihapon. Mo nang atong usa ka adlaw ila nang gipaliran pero wa gihapon mada, itom lang gihapon. Mo nang paghapon wa jud dad-a sa truck kay itom jud ang humay, wa wa mada sa sigig electric fan, kinahanglan jud siya ibuwad sa init. Mo nang amo na lang ibuwad sa init kay iya na lang bugason kay wa man wa man palita sa truck, wa man ikarga sa truck. Mo nang na ingnana kapait ang pagbuwad, init kaayo sa nga tanan. Unya agwanta lang kay para mauga ang humay. Unya karon tima naman ko og hakot gamit ang nigo, hapit na tima naman ko og hakot sa humay gamit ang nigo. Na ako na pod ang ming ukay kay baga <laughs> baga daw, baga ang pagkabutang nako. Mo nang ingon ko bi ako na lang, ako na lang ang mo ukay kay akong nipison. Mo nang nahimpuli ko og kaning ukay kay natima naman ko hinakotay sa humay gikan sa bodega. Mo na na ang gigamit nako ang ukay pod nga gamay kay ang ilang gamit ganina ang dako nga ukay. Mo nang na ako na pod ang nag-ukay kay ang sulti ni mama baga ra daw, baga daw akong pagkabutang sa humay. Ingon ana ang kinabuhi kung magbuwad og humay na agwantag init. Nya wa lang tay kalo-kalo ni anang panahon na o kanang kuan na kay initan ko, mas initan pa ko magkalo-kalo unya magjakit-jakit init oy. May nang dili mag magkuan, di man pud kaayo pa init kay buntag pa man na, mga alas siyete pa na, di pa kayo init. Mo nang wa na ko magjakit-jakit kay mas initan man nuon ko kung magjakit-jakit pa. Mo nang na di na lang ko magjacket basta di lang kaayo init. Wa ko ko magkalo kay initan ko sa gabal, di ko matulin. Motong na o ako na nang gipangkakha kay baga ra kaayo daw ang akong pagbutang sa humay diha diha sa kalsada. O mo na among kinabuhi kaniadto pa na, daga pa mi, daga pa ko nana na akong akong trabaho kung mag-ani na sila sa mama. Magbuwad mi og kaning humay. Gianad ko ni mama pag trabaho o gianad ko pag kaning buwad-buwad og humay kaniadto daga pa ko, mao nang nakamao jud ko pag trabaho kung ting ani na sa humay.